Hi guys! It's me again! Ayan, nakaano tayo ng pang-winter na jacket. Malamig na dito guys. At saka makulimlim na. Time check is five fifteen in the afternoon. Parang maliwanag pa siya, pero hindi yan maliwanag dahil yan ata sa camera effect. Camera effect yan ata. Pero makulimlim na dito guys. At saka, tapos lang natin mag-work. So, ganito talaga dito pag pa-winter na. Aalis ka ng madilim, aalis ka ng umaga na madilim. At aalis, at I mean, at uuwi ka rin sa bahay ng madilim. So, ganito ang buhay abroad, buhay Finland, buhay sa malalamig na country. At sa madilim-dilim na winter. So, nag-aantay tayo ng bus. Mga three minutes na lang daw. Dahil late tayo natapos ng work, nag-overtime ako ng ano, isang oras at kalahati. Ayan. Dito tayo. Yan oh, library yan. Library. Anong oras na ba? Mm, two minutes na lang daw yung bus, guys. Malamig kasi, guys. May bus dito pero papunta itong ano, opposite direction.